May bata na hinawakan ng pantalon ko, hindi ako hinihila niya ako. Sabi ko, "Anong anak, bakit?" Sabi siya, umiiyak siya, sabi niya, "Mayor, putulin naman itong paa ko bukas. Pero pag nabuhay ako, bigyan mo ako ng paa." Alam mo, dumiretso ako doon sa washroom, beta. Puta, umiyak talaga ako. Pero hindi ko pinahalata. Halata lang kapula ang mata ko. Binalikan ko ang bata, sabi ko, "Ito, tandaan mo. Pag wala akong maibigay sa iyo ng paa, itong isang paa, ipalipat ko sa iyo. Yan ang tandaan mo."
Pre, pag napunta ako doon sa inyo, ikaw mag-alaga sa akin, ha? Magpagaling ka.
Sir, salamat po talaga, sir. Huwag po kayo magbabago.
Itlog. Ang importante, yung ginakubiran mo ang hindi matanggal. Pag yan ang tinanggal, putang ina. Pati ako iiyak.
Ang sabi ko kay Krizette, alam mo, si President Duterte, he's not just a name. He is not just a person. He is not just a president. He is a symbol of how we should love our country.
Ako kasi empleyado lang ng gobyerno, sa national government. And so whenever I see crowd, of course, sa Pilipino lang ako nagba-bow. O respeto, as a trabahante, nagba-bow ako. Ngayon po, sibilyan na ako. Hindi na ninyo ako trabahante. Pareho-pareho na tayo. Pababay-babay talaga.
For the generous act of the American. The bells are returned. The credit goes to the American people and to the Filipino people. Period. The people of the wonderful town.